Hello guys! Welcome back to my channel. Yan guys, oh. May utap dito. Oh, dito lang to sa Reno guys. Kung sinong gusto magpunta. Oh, dito na guys. Oh, nakabili na ako na. Oh, kami ni Daibilin. Yan guys, mga Oishi. Masarap yan.
Yo.
Ano ba to? Asa man tong paborito na ko nga kuan? Chicharon man eh. Yan guys, ang store dito. Nas Daibilin oh, nangumbati sa loob pili. Hmm, nagbanding kami guys, nagbanding. Chingla. Sa man eh. Kanang di na ko. Crunch, sponge, sponge, yeah. Green bee. Green bee. Green bee. Mm. Yan, Imus Cavite. So, ano eh. Yan, dito guys. Shopping-shopping tayo sa mga angay bibilhin natin. Wala dito sa Pinas. Oh, wala sa yung hindi natin nabili sa Pinas, mabili natin dito. Yan, may Mister Chips. Oh, paborito ko yan ha, Mister Chips. Nacho more corn chips. Oh, I'm gonna get this thing. Saan ba yun? Iba? Steak o kaldero. Oh, may kaldero na. Kaldero. Magbal, magbili ako ng additional ng ganito. Yan ang ako mga anak dahil so. Mm. Nagkumbati po sila siya.